Hello, hello mga kasiswang! Ito na naman ang sister niyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. Sa araw na ito guys ay gumising nga tayo na maaga sa hapon para naman mamasyal at makadalaw sa ating ancestral street. Yan lang talaga yan guys, kabilang next street, hindi naman kalayuan pero hindi rin naman kalapitan. <laughs> At on the way home nga guys, sa bahay ng aking kabataan na may katabaan ay unang sumalubong sa atin ang kapitbahay nating ermitanyo na si Ariel. Suplado siya sa personal guys, pero sa panay naman ang kaway sa radyo. <laughs> At dito nga sa aking ancestral street guys ay matatawag mo nga itong pambansang parking lot sa dami ng nakaparadang sasakyan. <laughs> At syempre nga guys, hindi mawawala ang napakatandang court na maraming kasaysayan ng bugbukan dahil sa basketball ng mga kabataan. <laughs> At dahil nga dyan guys, ay may bumati sa atin na isang ating kapitbahay na galing sa bakasyon sa B G M P Island, isang palutang-lutang na isla sa ilalim ng dagat. <laughs> At grabe guys, napakarami na pala talagang street children dito sa kalsada. Hindi ako informed. <laughs> At nakita nga natin guys ang ating mababait na kapitbahay na parang sila KathNiel sa kaswitan. Di na nga nila alam na parang may punso na pala na langgam sa kanilang upuan. <laughs> At nadaanan nga natin guys ang ating ancestral neighbor na sila Jeff at Sharon. Dahil marites ang lola niyo, ngayon nga ay tinanong nga natin kung bakit nagpuputol sila ng puno. Hindi na daw pala nagbubunga guys kahit anong alay, kaya sinigaan na lang ang mga dahon para poste na lang daw ng Meralco ang magbunga. <laughs> At syempre nga guys, pinangaway ko nga ang aking isa sa best of the best na friendly neighborhood na si Sharon. Sanggang dikit ko nga yan guys, lumilipad din siya sa gabi sa kanilang terrace na pangalawang palapag sa third floor. <laughs> At dahil nga dyan guys, ay marami tayong mahihinging pagsyato kapag kailangan. <laughs> Pinag-iisipan ko na nga rin guys eh, kung magkakahoy na lang ako dahil napakamahal ng gas. Naaawa kasi ako sa kanila, mukhang hindi nila mauubos agad ang mga panggatong na yan. <laughs> At syempre naman guys, kailangan natin magtanim ng alaala. Nakakahiya naman kasi kung hindi natin sila tutulungan na ubusin ang mga pinaghirapan nila. <laughs> At dahil nga dyan guys, ay dumaan na nga tayo sa napakalamig na naglalagablab na siga sa gilid ng kalsada. <laughs> Sa sobrang lamig guys, pakiramdam ko nasa Tagaytay na ako eh na nagbo-bonfire sa picnic group. <laughs> At grabe nga guys, pagbaba ko tuwang-tuwa nga mga kapitbahay ko parang akong nag-abroad dun sa lubong nila. Buti na lang may dala akong champi pampasalubong sa kanila. <laughs> Masaya talaga kami guys kapag nagkikita. Siyempre, ikaw ba naman ang pasyalan ng leader ng mga marites at takilang aswang? Ewan ko na. <laughs> At eto na nga guys, dahil nahila na naman tayo sa chismisan at kamustahan, eto nga ay talaga naman bumula ang bibig at dumugo na naman ang ilong namin kakachismis kung sino mga bagong nabuntis sa kapitbahay. Charot! <laughs> At eto na nga guys, talagang napakarami naming napagkwentuhan, pati mga buni ng kapitbahay, talagang aming napag-usapan. <laughs> At syempre nga guys, masaya kaming nagkita, kaya talagang hindi mo mayari sa aming mga pagmumukha kung paano kami ay nag-uusap. Talaga naman sobrang saya namin, kaya kulang na kulang ang oras sa aming pagchichismisan. Nang kumupo nga pala kami guys, eh mataas pa ang araw pero inabot na tayo ng dilim. <laughs> Nang nararamdaman na nga natin guys na mahahati na ang ating katawan, eh nagpasya na tayong magpaalam. By the way nga guys, kaya tayo nandito ay para magbigay ng panggastos sa ating nanay at dahil na inabot na tayo ng gabi, ay bukas na lang sila kakain. <laughs> Sa asar nga ng nanay ko guys, ay hindi na daw niya ipamamana sa akin ang kanyang arinola. <laughs> Siyempre guys, naniniwala ang nanay ko sa kasabihang aanihin pa naman si Nemo, patay na ang kabayo. <laughs> Don't skip ads nga pala guys na nasa dulo ng video. I love you all!